Hello mga ka-Gracie, for today's video, ito po, nagluto po si Miss Gracie ng spaghetti. So ito po, binili ko po sa Marks Spencer ang spaghetti na to. Ayan, and syempre sa Filipino store yung ating spaghetti sauce. So ito guys, nilagyan ko nga pala ng meatballs ang ating spaghetti. So pinirito ko muna po yung meatballs bago ko ilagay sa spaghetti sauce. At ito na nga po ang minced pork. Niluto ko po muna yung minced pork. At ito yung min- mince uh, ball natin. And guys, pinaano ko muna siya. And then nilagay ko yung sibuyas. And then ayan na nga po mga ka-Gracie. Pinaglalagay ko muna yung mga ingredients niya, like sibuyas. At igigisa ko po siya. So ito po ang sauce. Nilagay ko na po ang sauce. Ayan po mga ka-Gracie, yung isang, pasensya na po kayo, yung isa kong kamay dyan ay nagbibideo. <laughs> Ayan, napakahirap. So eto na nga po ang sauce ni Miss Gracie. Ayan po, ang minced pork. Hinalo-halo ko na nga po ang minced pork. At eto na po, mga ka-Gracie, ang minced beef, hinalo ko na din dyan. At eto, nag-ano ko ng spaghetti. Ayan, Italian spaghetti po yan, yung pasta. So, ayan po mga ka-Gracie. At nilagay ko na nga po ang sausage. Ayan po, ang sausage. At hinalo ko na po. Ayan. At eto, nagbaon na rin si Miss Gracie para may baon ako. So, eto, hinalo ko na po lahat siya. Pinagsama-sama ko na po dyan sa aming uh, pinaglutuan na sauce. Hinalo ko po dyan. Ayan guys. And then, nagustuhan naman po ng aking anak yung aking nilutong spaghetti. Ayan po mga ka-Gracie ang video ko for today. Tinalo-halo na nga po ng aking, tinalo-halo ko na nga po ang spaghetti. Ayan po mga ka-Gracie ang niluto ko ngayon. Ayan, please like and share sa ating mga video sa susunod pa natin gagawin. Maraming maraming pong salamat sa lahat ng sumusuporta kay Miss Gracie. At eto na nga po mga ka-Gracie ang spaghetti natin. Nilagay ko na sa plate at nilagyan ko ng cheese. Ayan. May cheese po ako dyan na binudbod. Ayan, para sumarap po ang spaghetti. So, ayan guys, nilagyan ko ng kaunting cheese sa top. Ayan, ready to serve.
Thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta kay Miss Gracie. Ayan, I hope na marami pa tayong video na magaganap. At eto na nga po, ang aking nag-iisang anak na si Joyce. Sarap na sarap siya sa spaghetti na niluto ko. God bless!